Ayun po mga kaibigan, kahit na medyo na utuhan kami pag-arya ng lambat, may huli pa rin kami. Nakahuli pa rin kami ng mga isang budiga. So nagpapasalamat pa rin tayo sa ating taga-taas na binigyan pa rin tayo ng biyaya ngayong umaga. Kahit na nautuhan tayo at saka medyo makulakol ng konti. So ayun pa rin, may mga biyaya pa rin tayo.
Buhay pa! Buhay pa! Ah! Grabe! Buhay pa mga katiktik! Ah! Kalap!
So ayun mga kaibigan, malapit na po mahipos yung ating lambat. Kaya ayan, medyo sumubra yung pataw. Kaya yun, kunting tiis na lang, maakyat na lang at saka antabay lang tayo. Pero doon pa rin sa career, hintayin pa natin yung career kung kailan dumating yung career kasi hindi pa dumating dito. Antayin lang natin yung career mga kaibigan bago maakyat, malagay sa giliran yung ating lambat. Katapos ito, mag-relax muna tayo habang nagantay tayo sa ating career na dumating. Ako lalabas na mga kaibigan.
Ayan po yung araw mga kaibigan, oh, mataas na. Kasi nakapag-arya kami ng lambat, mga 5:30 na. 5:30 in the morning. Ayun po mga kaibigan, yung kasama kong divers, nakahuli po siya ng anong ngalan yan? Ang pangalan ng mga tangigi. Malasugi. At abay,
Arya! Uy ka! Saka gamay! Saka gamay, saka! Bira gamay! Bira gamay! Arya! Sentro! Eh, saka anay! Saka anay! Saka anay! Patay, patay, patay! <laughs> Ti, hinay man matuyok imo kuan diya. Ano man na nga hinay man na matuyok na? Ti, dugay naman na kargunit naton, hinay pa matuyok. Ah, may ara gali light boat sa Seagull, oh. Ay. Arya. Dugangan pa. Kap. Tama na, madaot ang isda lagi. Tama na, kay madaot ang isda kung palabian naton nga ice. Ambaki, Kap, ana, katag. Ambaki, Kap, ambaki, Kap. Ikatag ba? Na ako, di ko kaambak yun, Kap. Kay naman ko, wala man ko'y butas.
Arya, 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 arya. Okay, gamay, gamay. Sige, sige, sige. Sige. Ayan po mga kaibigan, kakaunti lang po yung kulang sa ating laman ng ating isang budiga ngayon. Nakapuno tayo ng isang budiga kahit na udto na tayo nakapag-arya ng lambat. Isang budiga lang yung huli natin ngayon. Ha? Ah, mubor to sa Facebook, YouTube, uy tagas. Naoy! Automatic na! Ye, ye! Ah, batay, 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 batay! Ye, ye! Saka, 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 saka! Saka yun! Oh, arya, arya, arya! Tulak, tulak! Okay, sus! Tama rin yun kayo. Isa ka bagag yun na itong huli ngayon. So ayan po mga kaibigan, tamang-tama na po yung ating huli ngayon, isang budiga. Kahit na udto na tayo nakapag-arya ng lambat, nakahuli pa rin tayo ng isang budiga. So nagpapasalamat pa rin tayo doon sa taas. Magandang umaga, tapos na tayo magsibot. Ayan. Kap! Size, size, size! Kay siting kayo yung bagag. Timbangin tubig diri ka po. Bada wala kap. Tubig, tubig. So yun mga kaibigan, isang budiga. 6 tons yung huli natin. Kahit na udto na tayo nakapag-arya ng lambat. Kasi may payaw na kita. Kaya yun, natagalan tayo pag-arya. So yun, maraming salamat sa inyong panonood at ako'y mag-uwi na sa aming barko. Kasi medyo malon-alon na.
Felipe Damas. Ah, na mga kakaiba mga dalaw. Felipe Damas.
Gini?
Ay, sige na. Kaya na di ay.
Na, naagi na yo. Allah! Allah, ang lalo ni Papa, kakainin na natin ito lahat!
Ay,
Kasi wala mang may-ari dito!
sama di ay. Kini oh, sabi.
Kainin nyo na yan!
Ay, bili. Bili.
Lechon bili!
Pusin bili.
Na, nayati na! Kayo nang bahala dyan!
Kainin. Sabi niya, pag may dalaw, kainin daw.
Oh, kayo nang bahala dyan, basta kayo nang kakain dyan!
Kainin na.
<laughs> Woo!
Ah, di nagdalaw eh.
May na lang ni, kay prutas man eh.